Hi everyone! I-share ko sa inyo paano ang teknik paggawa ng hood. Ayan po ang ating sekreto sa paggawa ng hoodie sa jacket mga lalabs. Ayan. Step one, ibisting po natin ang pa one-fourth. Ayan, paikot lang yan mga lalabs. Ayan, ganyan lang. Pagkatapos, i one sixty natin. Ayan, nagtagpo na. Pagkatapos nito, i one sixty na natin para matibay yung ating pagtahi, matagal mapunit at hindi masisira agad. Ayan po yung one sixteen. Ayan, i-prep din natin tong shell natin na kulay red. Ayan, same procedure lang din mga lalabs. Pagkatapos, pagtagpuin natin yan silang dalawa ang lining sa shell. Parang mag-asawa lang, ayan. Mag-asawa, ayan. Para iisa na silang dalawa mga lalabs. Ayan. O pagkatapos natin sila pagtagpuin, ayan na, magkadikit na yung lining sa shell. And then, i one sixteen natin ulit para matibay. Ayan. O siya, may one sixteen na. Ayan na, matibay na yung ating hoodie. Ayan, ito po yung lining. Ito po yung shell na red. Ayan. At pagkatapos, itap natin siya. Ayan, pwede nyo itap ng one inch, pwedeng three fourth, at pwede ring half inch. Nasa inyo po yan. Ayan, kung alin ang nakakaganda para sa inyo. Ayan na siya. Tapos ng ating hoodie mga lalabs. Ayan na yung shell, ay lining. Ayan na rin yung shell. Ayan po. O siya. Ayan na mga lalabs yung ating hoodie. Saka na yung ating body niyan. O, diba? Isuot ko na sa aking, naisuot ko na sa aking ulo. Ayan na siya. O, diba? Ang ganda. Thank you for watching, everyone.